After the magical show sa school ni Shane, dahil hindi pa nga kami nakapag-almusal, so ayan at nag-crave nga kami ng tinapay. So dito nga namin napiling puntahan ang Verona Bakery dahil malapit na malapit nga lang ito sa school ni Shane. Pagkapasok na pagkapasok mo na nga dito ay mapapawaw ka talaga sa sobrang ganda. Napaka-aesthetic talaga ng loob ng bakery na to. Mukhang masasarap nga yung mga tinapay nila dito at very affordable naman dahil mura lang din. Hindi mo na nga talaga kailangan magtanong ng presyo dahil meron na nga mga presyo sa bawat tinapay. So ang kailangan mo nga lang talagang gawin ay kumuha nga ng tray at pangkimpit at mamili ka na nga ng gusto mong tinapay. Hindi ka naman nga lugi sa presyo ng tinapay dahil ang sasarap talaga kapag natikman mo na. Ang pinakagusto ko nga talaga sa lahat ay ang caramel na nuot sarap talaga ang kanyang lasa. Marami talagang mga tinapay ang mapipilian mo dito at depende na lang talaga sa'yo kung ano yung magugustuhan mo. Meron din pala sila ditong coffee pero mas pinili ko na lang talaga na mag-tea dahil eto talaga yung gusto kong matikman dito, yung tea nga nila. Medyo hindi pa nga ako makapili ng maayos kung ano ngang flavor ng aking tea at dahil lahat naman siguro ay masasarap. Sa halagang 70 pesos, eto ngang English breakfast tea yung aking napili na flavor. Maraming flavor nga ang iyong mapipilian sa mga tea nga nila dito. Dahil sa sobrang init nga ng panahon, nag-request nga ako dito sa kanilang staff na cold tea na lang sa halip na hot tea. Ang Verona Bakery nga pala na to ay located nga pala ito sa may Bantod Manok-Manok. Malapit nga lang ito sa may Manok-Manok Elementary School at sa gilid nga lang ito ng kalsada. Napaka-friendly and approachable talaga ng mga staff nila dito. Kaya hindi ka talaga maiilang kahit meron kayong kasamang magugulo at maiingay. Kaya perfect talaga kapag magbe-breakfast ka nga dito or di kaya kapag magmemerienda ka nga sa hapon. Maliit nga lang yung loob ng bakery na to pero napaka-aesthetic, napakaaliwalas at napakalinis. Di mo na nga kailangan manghingi ng tubig sa kanila dahil kusa nga sila nag-o-offer ng free na tubig. At dahil first time ko nga lang din talaga makatikim na cold tea, so ayan at nasarapan nga rin ako. Thank you guys sa mga friendly at masisipag na staff ng Verona Bakery.